Hello guys! So ito na nga guys, naligaw ako sa pupuntahan ko. So dito ako nakarating sa park na ito. Alam nyo ba guys, ito since two thousand eight narating ko to. Hanggang ngayon two thousand twenty-four na akong nakabalik dito. So dati guys, ang liit-liit lang ng area na to, yung lugar na to, ang liit-liit lang siya. Pero park siya. So ngayon, ito malawak na, ginawa na siyang parang quadrangle, no? Jogging. Dito na nag-exercise sa umaga ang mga matatanda, naglalakad-lakad sa hapon, sa gabi. Ito na guys, malawak na siya. So, ang ganda na siya guys. Nakabalik ako. Ilang taon na? two thousand eight. So, two thousand twenty-four. So, matagal na guys, no? So, ayan. Naligaw kasi ako guys dahil dinrop lang ako ng amo ko dun sa clinic. So, pag uwi ako na lang yung pinauwi. Eh, naglakad lang ako. So, ito na yung nadaanan ko ito habang papunta ako sa station ng bus. So, ayan guys. Ang ganda na.